I would say, um, di naman siya banggaan talaga. More on, siguro, hindi siya...
Narinig ko may sila sampay sa loob.
Siguro po, yun nga, siyempre may um, push and pull sa simula dahil nga, lalo na pag different personalities. Pero, yun din po yung maganda sa bahay ni Kuya na matututunan mo talagang intindihin lahat ng klase ng pagkatao. Kaya okay po, wala naman pong ganong kalaking banggaan na nangyari sa loob.
May nag-away ba?
Kami, <laughs> kami dalawa, madalas kami nag-aaway.
Kami po lagi talaga magkaaway sa loob eh.
Y- yung napapanood namin na away nyo, totoo yun or...
Parang ano, yung madalas kami nag-aaway.
Hindi, like sumasama talaga yung loob nyo?
Tutan po. Meron ako po, may mga time po na sumasama yung loob ko.
Siya, lalo siya.
<laughs> may mga time po.
Hindi ako kakausapin.
Pero ang maganda naman po sa loob ng bahay, kaila, tulad po ng sinabi ko, yung emotions, kailangan mo po talaga siyang harapin. So kahit po yung pag-aaway namin, kailangan po namin harapin agad. And kailangan po namin mag-compromise talaga. Even sa away po. So,
So yung usap nyo doon, dahil pagkatapos nyong mag-away, totoo yun?
Actually, parang di nga masyad, di nga nakaka-highlight yung mga iba namin away.
hindi pa nga na-highlight yung iba eh. May iba pa po kaming away talaga na.
Na hindi pinakita?
Ah, pero yung importante talaga sa amin, lagi namin sasabi, at the end of the day, magkakampi tayo. So, kailangan yung mga bagay na...
Yes po.
Kasi laging, ito magaling din po kay Mika, laging din niya binavalidate yung mga nararamdaman ko. Kahit minsan hindi niya maintindihan, sinasabi niya, I understand or I know where you're coming from. So, pag pag-uusapan namin, talagang nilalatag namin yung mga kailangan pag-usapan. And yun yung maganda, kaya naging, nagiging maayos po agad-agad.
Nag, na,
Hmm. What is it about Mika na natutunan mo na talagang hindi mo alam from day one that she has?
Ah, siguro yung pagiging mabuti niyang tao. Kasi nga po, yung sa moniker niya, yung controversial. So kahit di mo siya kilala, yung pag narinig mo yung word na yun, parang yung mga maiisip mo, parang ano bang ginawa ni Mika sa labas para mas masabing controversial siya. Pero sa loob ng bahay, yung mga pinakita niya, yung pagiging selfless niya, pagiging yung generosity niya, talagang kitang-kita mo eh. Kaya I would say yun po yung pinaka nag-stick sa akin nung journey namin ni Mika.